Wala eh.
Close! <laughs> Supot! Kadiri. Yun oh! Ano? May ilaw kasi.
Ito maganda rito kanina eh.
Inubos na nila.
Oo. <laughs> Oh, yung buong San Nicolas.
Flame.
Flame! Flame!
Uy! May nahulog na paputok ata dito.
Oh, yan ah. Diyan sa branch yan.
Tado yun ah. <laughs> Cluster bomb! <laughs>
Sayang ah.
Yun! Ah! Ang sama talaga nito! Oo, oh, kaya dito? Yun oh, yun oh.
Uy, ang ganda!
Flame!
Woohoo!
Yan!
Ganda!
Woo! Magkano yan? 200 bawat putok!
Kanina pa nga pumuputok yan eh. Ewan ko bakit eh.
Nay!
Wala yan. Mas maganda rito.
<laughs> Ang ganda!
Ubus-ubos yung puta.
<laughs> 1,000 yun! May putok lang.
Wala.
1,000 na sunog. 1,000 piso na sunog. Puro naman supot dito eh.
Mga kanina pa eh. Liwanag ng ano. Tsaka mausok. Dito ang dilim eh. Ano? Dito ang liwanag na. Ba't dito maganda? Ay, iba na yan eh. Wala na rito eh.
Supot, 50.
Eh, ano lang naman yun eh. Yan si Lucky. O siya yung papaputok. May zoom ba to?
Meron.
Paano?
Ayan oh.
Ay, yan ba yun?
Baka meron na naman dito. Ayun!
Ay, fucking malas! Wala naman eh, oh.
<laughs> Hindi ko makita yung nando dun eh. Buisit.
Kayamanan ulit.
Eh malay mo, meron.
Sa SM, meron ano eh, fireworks display eh. Nung araw.
Ngayon, fireworks display.
Palakasan lang yun. Kaya yun. Baka mapansin na paputok.
Wala na. Yun. Wala na, ubos na. Pagpatay ko nito, Udayaw. Oh, man!
Sama ng ugali. <laughs>
Maglabas naman kayo sunod-sunod.
Yeah, you know. Oh! Narinig ka? <laughs> Woo! 500 each! <laughs>
Uy, ang ganda.
500 each nga.
Ako, manonood na lang ako ng ganyan kaysa naman sa bumili.
<laughs> Sila lang masunog yung pera, no?
Kaya naman nila sunugin yung pera nila eh.
Oh, mga rich guys naman yung mga dyan yata, eh.
Rich guy. Yeah, rich guy.
Ano pansinin yan?
Yan, si Lucky, naghihining yan.
Yun, oh. Anak ng <laughs> payamanan, ah. <laughs>
Eh? <laughs>
Putsog. Sana ba kung nakawasak na aeroplano? Anak ng mayaman rin dito.
Saan dyan?
Kanina.
Wala na yan.
Oh, mamiss natin ito eh.
Bakit dito pa marami?
<laughs> Mga andito.
Kanina pa na eh.
Bali 14.
Oo, tsaka si AA. Eh, hindi, yun si AA. BF dyan eh.
BF. Maraming mayaman dyan. Yan na lang.
<laughs> BF done. Ayan.
Yan o. Naputulan ng kamay isa.
Ay, shut up. Ayan, yan si Mama. Kumakaway.
Mapapadala ba natin yan?
YouTube.
Alright. Kailan private? Pwede bang private yun?
Kulit Lucky oh, may linya.
May multo. Ang multo ka dyan, ha?
<laughs> May multo daw kayo. Sabi ni Kuya Jojo.
Okay.
<laughs>
Tama na muna yan.
Ito yung San Nicolas.
Dito, maliwanag.
Ha?
Tapos dito, madilim. <laughs> Konting ilaw dito, dito marami ilaw.
Ano na eh, nagwawalis na eh.
Ayan nga, oh, yan.
Oh, walang kamay yung nagwawalis sa tiyan mo.
Yan. Yan, hindi nga makita masyado, nagpapaputok lang eh. Tapos si Lucky, yan, mataba pa rin. Ako rin, mataba na rin.
Forever! Uy! Yung ano, bisikleta.
Yan, nagbibisikleta. Talagang pag dito ko tinatapat, ang dilim eh. <laughs> Dito lang yung maliwanag eh. Yan, bahay natin, sobrang liwanag.
Eh, mas marami oh. Ito liwanag dito oh. Yan, dalawa eh.
Sa akin, sa akin, sa akin. Hi!
Yan.
Happy New Year!
<laughs> Yan.
Walang yan.
Tapos pupuntahan natin yung aso. Na nasa na?
Oh, bakit yung aso? Sama talaga nito.
Wala yung aso eh.
Alaga-alaga, sabihin mo.
Yan. Alagang takot na takot yung aso. Pati si Brown.
Si Black, tsaka yung ipis, tiyan mo. Yan.
Takot na takot nasa tabi, oh. Yan, oh.
<laughs>
Kawawa naman eh, mana sa nanay. <laughs> Pinakain ko nga yun, yung kumain yung itim. Yung kumain lang yung itim.
Ayaw kumain ng Brown eh. Yung putukan kasi. Yan, maubusan na to.
Ubusan ng ano.
<laughs> Oh, maubusan na daw ng
Ng space.